Shot muna tayo bago mamulutan mga bossing. Ayan, no? Makita nyo? Shot puno. Tapos pulutan ito, mga bossing. Kilawing bangus with salted egg. Tikman natin. Sarap.
Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin.
Hello mga boss, bumili nga pala ako ng bangus at magkikilaw tayo ng kilawing bangus with salted egg. Nakagawa na ba kayo nito? Kung hindi pa, samahan nyo ako manood ng video na to. Gagawa tayo ng kilawing bangus with salted egg. Ito nga pala yung bangus. Hinimay-himay ko na. Ayan, wala nang tinik yan. So meron tayo ritong luya at sibuyas. Siyempre, meron tayong salted egg. Yan ang magpapasarap mamaya sa ating kilawing bangus. Meron tayong kalamansi, suka with sili, salt, at saka gagamit tayo ng vinegar, suka, panghuhugas natin dito sa ating kilawin. So tara, umpisa na natin mga boss. Simulan natin lagyan ng suka para mahugasan natin yung bangus sa ating suka. Ayan, para mawala yung lansa muna niya. Hugasan muna natin to. Halu-haluin natin, tapos pipigaan natin. Tapos natin mahugasan dito sa suka ang ating bangus. Babad lang muna natin ng mga 2 minutes. Tapos pipigaan natin para mawala yung lansa niya. Dito sa ang panghugas natin, di ba, suka. So ayan, nahugasan na natin sa suka ang ating bangus. Pinigaan na natin. So wala na sa suka. Lalagyan na natin itong luya at sibuyas. Ayan. Susunod natin yung suka na may sili. Wow, ang bango, naamoy ko na. Tapos lalagyan natin siya ng kalamansi. Mga 15 pieces itong kalamansi na pinigaan ko. Ayan. Haluin lang muna natin, mga bossing, para lumasa na yung ating pampalasa. Maglalagay tayo ng asin dito. Isang kutsaritang asin. Bahala kayo kung gaano karami, kung anong gusto nyo alat. O yan, sakit, sakto na yan. O, naglagay rin ako ng pamintang durog dito mga bossing. Ayan, nakita nyo? Ihahalo na natin sa ating kilawin. Masarap din lagyan ng pipino to. O kaya labanos, kung anong gusto nyo. Pero sa akin ito lang muna. Sibuyas luya lang, okay na. Kasi may version ako ng salted egg. Kinilaw na bangus with salted egg. Ito na ngayon mga boss. So ayan, naluluto na yung bangus natin sa suka kalamansi, ano. Susunod na natin yung salted egg. Ayan, oh. Ayan ang dadala ng sarap yan mga boss. Ayan, oh. Ihahalo natin itong salted egg dito sa kilawing bangus. Napakasarap nito pag matikman nyo mga boss. Kung bago lang sa pandinig nyo to, pwede nyo naman gawin to para matikman nyo kung ano yung sinasabi ko masarap na kilawing bangus na may salted egg. Ayan. Babad lang natin mga boss na mga limang minuto. 5 minutes, okay na okay na to mga boss. Ayan. Mamaya, rapsa na to mga boss. So ito na yung ating bangus. After 5 minutes, lutong-luto na sa suka at saka sa kalamansi ang ating bangus. Pwede na natin tikman to at kainin. Titikman na natin ang ating bangus with salted egg. Ayan. Tikman na natin mga bossing.
Sarap. The best. Sarap na pulutan to, mga boss.
Ko'y laging ikaw, sinta. Kahit